안녕하세요, 여러분. Welcome back for another lesson. So, ito na guys yung pronunciation rules. So, dito natin makikita kung paano natin babasahin yung mga words na to. So, ito lang naman yung may mga conflict. Tapos yung iba, siguro next time i-ano natin, idadagdag ko na lang dito. So, itong kamsahamnida ay, di ba pagka yung P, dapat ang basa niya is ba or pa, pa, ba or pa. So, ngayon, kapag ka yung P followed by N, the sounds will become M or ma. Kaya naging kamsahamnida. Hindi po siya kamsa hapnida. Hindi po ganun. Kamsahamnida. So, yun yung isa. And then number 2, yung dangshin. Yung sa together with vowel a, e, or the sound is she. Okay? Dangshin. Okay? Okay ay tangshin. Yan yung basa, tangshin. Okay, ito naman isa, masida. Masida. Okay, masisoyo. Ayan, masisoyo. Hindi po yan masi, masida. Hindi po ganun, mashi. Number 3, ilyuil. O, yung nga, it becomes aspired sound. So, yung nga guys, yung O na yon, nagiging ano yan, hindi nababasa siya. So, kaya ang basa dito ay, ang magiging basa ay iryoil. Okay? Iryo, iryo, il. Yan yung basa niya. Iryoil. Okay? Nababasa lang yung yan kapag ang kasunod niya ay nga din. Okay, example, pangul. Yan. Mababasa natin yung nga. Hindi siya aspired sounds. Okay? Ang basa niya ay pangul. Okay? So, number 4, juwayo. Kapag ang H, yung H ay may kasunod na O, ay hindi nababasa. Example, ito yung juwayo. Ang basa niya ay jowayo. Hindi siya johayo. Hindi po ganun. Jowayo. Ito katulad to ng mani. Hindi ito manhi. Manhi. Hindi po ganun na. Ang basa sa kanya ay mani. Okay? Mani. Ito namang nouseo. Ito. Ang basa niya ay nouseo. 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 Okay? So, hindi siya nohu, nohu, seo. Hindi po ganun. Hindi nababasa yung H. So, number 5, yung otoke. Ang basa naman niya ay otoke. Hindi siya otoke. Okay? Hindi nababasa yung H. Okay? So, number 6, ito naman. Ang basa niya ay sutkarak. Ang basa niya, ito, ang basa niya ay sutkarak. Yung ta na yon, it becomes ta. Di ba ito, data. So, kapag nasa ilalim, ta ang basa niya. Okay, sutkarak, sut.
So, yung sutta. Oh, tama. So, ito namang jotkarak, ang basa niya ay jotkarak. Yung S nagiging ta. Jotkarak. Okay? Dapat ang sa yan. Jo, jos, jot, jottarak. Okay, so number 7, kachi, ang basa niya ay kachi. Yung T nagiging chi. Okay? Yung ano, T, it becomes chi. Okay, kachi. Okay. So, ito katulad na to, buchida, to attach, to stick. Ang basa niya ay puchida. Okay, puchida. Hindi siya butida. Hindi po ganon. Buchida. Ito, pagka kinonjugate natin sa yoyo, a oyo and oyo, buchoyo, puchoyo. Ang basa niya ay puchoyo. Okay? Hindi ang basa ay putyoyo. Hindi ganon. Okay? So, number 8, gongru, nongru. Okay, nongru ang basa dito. Ang basa dito ay kongnu. Ayan, kongnu. Yung R magiging basa ay N. Okay? Kongnu. Ang kongnu ay highway. Ito namang isa, tongnu. Okay? Ang basa niya ay tongnu. Okay? Kapag ang O kasunod ay ra, nagiging N. Okay, tongnu. So, yung tongnu ay aisles. Chongryujang, ito, chongryujang. Ito naman, ang basa ay chongyujang. Chongyujang, chongyujang. Hindi siya jongryujang. Hindi po ganon. Chongyujang. Basa po sa kanya. So, number 9, pulyang. Ito, pulyang. Ang basa ay pulyang. Kapag yung dalawang R magkasunod, ang basa niya ay la. Okay? Kaya naging pulyang. Hindi siya bulryang. Hindi po ganon. Bulryang, hindi ganon. Pulyang. Okay? Number 10, hangguk. Ayan. Hindi siya hanguk. Hindi ganon. Hangguk ang basa kanya. To, chingu. Hindi siya chingu. Hindi ganon. Chingu. Okay? Chingu, ayan yung basa niya. And then, changnyeon, last year, hindi siya jaknyeon, hindi ganon. Changnyeon. So, yung N kasunod ay K, ang magiging basa ay O. Okay? Nagiging nga. Changnyeon. So, ito naman isa, ang basa niya ay innun. Hindi siya itnun. Kungmin, ito. Hindi siya kukmin. Ang basa niya ay kungmin. Okay? So, hanggang dyan lang, guys. At sa mga gustong kumuha ng copy, mag-comment lang po kayo at ise-send ko po sa inyo. Thank you and God bless.